At kinakabahan po. Sobrang kinakabahan na hindi ko po ma ano, hindi ko po maintindihan.
Ah, nakaka-excite pa kasi nandito na kami.
Parang hindi ko na po kasi kaya sabihin sa loob eh. Kinakabahan po ako eh. Simulat sapul, ngayon na po ako nakaranas ng ganito po.
Dahil napakarami namin naging guest sa face-to-face na puro ganun yung storya. Matagal nang nagsasama pero hindi nagmamahalan, pero wala kasing ah, ways kung paano sila makapagpakasal dahil laman, lahat naman ng nagmamahalan ang pangarap ay maikasal, diba? So, hindi man lahat, pero karamihan, ano? So, ito yung para sa akin, ah, pamamaraan or start ng pagbibigay sa kanila ng blessed na pagsasama. Ang tulungan sila makapagpakasal.